Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, andito nga pala tayo sa garden. So, ang gagawin natin ngayon ay mamitas ng talbos ng kalabasa. So, ayan. Gugupitin natin. Pagupit. Gagawa ako ng suam. Yung ihahalo ko sa suam ito. Ito ay kusa lang tumubo dito. Ginagawa lang siya ng yung gapangan. Ayan o, yung gapangan niya. Ayan. Ayan, ito pa. Paggupit ang gawin natin. Okay, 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 okay. So, ipunin muna natin dito. Tsaka, haluan natin ng bulaklak. Yan. Okay. Ay, nalaglag siya. So, ito, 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 ito. Gugupitin natin. So, ayan. Ayan, gumapang na siya. Kusa na siyang tumubo dito. Taba. Ayan. Ito yung aking mga okra. So, ito. Okay. Kung magtuloy, pagtuloy na yung, ayan o. Ayan, may bunga na siya. Ayan, taba. So, kusa na siyang tumubo dito. Ginagawa na siya ng gapangan na sa masipag kong biyanan. Kasi kanilang bakuran to eh. Ayun o, ang laki ng dahon. Ayan. Ano po yung aking napitas na talbos ng kalabasa. So, dito nagtatapos ang ating video. Thank you so much. Bye!